Hello everyone! Samahan niyo ako sa aming kaganapan for today. Good morning, people! Good morning, everyone! Ngayong araw nga ay recognition day ni Ate Pia at Kuya FG. Ang ganda nga no, kasi sabay silang magre-recognition day. Yun nga lang ay mahahati kami sa dalawang grupo. Yung asawa ko, siya ang mag-a-attend sa panganay kong anak sa grade 3. At ako naman yung nakatoka sa aming estudyanteng kindergarten. Si baby girl nandun sa papa niya at si baby Caleb naman nandito sa akin. At dito nga, nagme-message na yung teacher nila kasi patapos na yung program. Gusto ko sana na ako sana ang mag-a-attend kay Kuya FG. Yun nga lang, sabay silang magre-recognition day, kaya nahati kami ng asawa ko. Pero okay lang, para isang lakaran lang lahat, isang bagsakan, ganon. Tapos ng kindergarten na recognition ay umakyat kami saglit para magpaalam sa teacher ni FG. At nagpicture-picture na din para may remembrance kami sa teacher niya. Tapos ay nagpaalam na din kami sa teacher ni Pia para umuwi. Bago nga pala kami makauwi ay binigyan kami na pang Jollibee ng teacher ni Pia. Kung hindi niyo na itatanong, ang teacher po ni Pia ay pamangkin niya po ang asawa ko. Thank you, Teacher Sue, sa pagtsatsaga mong turuan si Pia at pati na rin sa iba mo pang estudyante. At ganun din sa teacher ni FG. Thank you, Teacher Mel, sa pagtsatsaga mong pagturo kay FG. Tanghali na nga ito nang nakauwi kami. Tinake out lang pala namin yung Jollibee kasi sobrang daming taong kumain ngayon. Gawa ng recognition day sa school. Pagka-uwi nga, ito naman ang tumambad sa aking gawaing bahay. Sobrang dami. At sobrang kalat. Syempre, pag may lakad ang buong pamilya, ay hindi mo talaga naaasikaso ang bahay. Pero okay lang, pwede mo naman niyang idaan sa pitik lang. O, diba? Bombastic, walastik, instant yung pagkalinis. Pero joke lang, nihugasan ko talaga yan. Kung pwede lang sanang papitik-pitik na lang lahat ng gawaing bahay. Siguro ang dali-dali na lang lahat. Pero hindi rin yan pwede, no, nga papitik-pitik na lang kasi baka maaga tayong ma-stroke niyan. Sa kalagitnaan nga ng paghuhugas ko ng plato, ay nagising nga pala yung bunso ko. Buti na lang, nandun yung ate at kuya niya at nilaro-laro lang muna nila para hindi umiyak. Kahit papano ay nakakatulong-tulong na rin tong mga anak ko. Kahit paunti-unti, at least meron na silang nagagawa. Pagkatapos ko sa kusinang maghugas ng plato ay kinuha ko agad ang anak ko. Lumabas kami kasi nag-prepare ako ng panghapunan niya. At sakto, dumating na din yung asawa ko galing sa trabaho. At buti na lang, may dala siyang ulam at hindi na ako mag-aasikaso ng aming uulamin sa hapunan. Kumain na muna ako dyan habang inaantay kong maluto yung ginawa kong pagkain ng anak ko. Pagkatapos ay inaasikaso ko na agad ito at pinakain ko na agad siya. Pero sa totoo lang, hindi niya nagustuhan yung patatas kasi mas gusto niya yung lasa ng carrots. Nag-iiba talaga ng taste ang baby, no? Kasi dati naman gustong gusto niya yung potato. Lalo na't hahaluan mo ng broccoli. Nako, yun yung favorite talaga niya. Nang matapos na silang maghapunan dyan, ay binigay ko na agad si Baby Caleb sa papa niya. Para masimulan ko na tong tupiin namin na isang buwan na. Char lang, 1 week ito na tupiin. Dahil sa sobrang busy, hindi ko na nabibigyan ng oras itong pagtutupi. Kung hindi ito aabot sa aming kisame, hindi ko pa talaga ito tutupiin. Ay nako, gawaing nanay, ganyan talaga. Walang katapusang trabaho. Hindi ko rin naman mautos-utusan yung asawa ko nito. Dahil imbis makatulong, mas dumami pa yung tatrabahuin ko. Bukod sa hindi niya aayusin sa pagtupi, sasaksak niya pa kahit saang Durabox yan. Ang ending, nagkahalo-halo yung mga damit. Oh siya, ito lang muna for today's video. Thank you for watching, everyone. God bless. Love you all. Mwah!
Unsa na? Turn around.